Materials. So ilalagay din po namin ito as indicators, no, doon po sa aming child-friendly local governance na kinakailangan na matrain yung mga staff po nila dito. Tapos po, yung pong number of reports ng uh, local social welfare development uh, to whom a report of a suspected or alleged incidents made, kailangan po i-document talaga po nila ito para malaman namin kung ano na po ang nangyari. Tapos meron pong pinapasang yung tinatawag po nating Local Code for Children. Dapat po i-include po itong Republic Act eleven eleven nine three zero, no? At of course, sa kanilang mga program, project, and activities, no, kinakailangan kasama po ito, no, itong mga programa ito against children, lalo na yung tinatawag nating Safer Internet Day for Children of the Philippines. Kasi alam nyo, basta titingin ka ng internet ngayon, dapat din yung mga bata maging safe din dito, no? Ito yung responsibilidad ng mga magulang. Kung kaya ilalagay na rin namin to as one of those dito po sa mga gagawin namin programa dito po sa D I L G sa mga local government units. Sa ngalan naman ng mga kapulisan, sayang wala lang si Portia rito, napakagaling po, no? Siya ang head ng aming Children and, uh, and uh, uh, Women's Desk, no? Uh, marami pong na, nagawang mga pag-aaresto, pagre-rescue ng mga bata. In fact, ang, uh, ang proseso po nito ay meron silang cyber patrolling. Pagkatapos ng cyber patrolling, titignan po nila mga nagre-report sa kanila at tapos po, fa-file po nila ng, ng mga kaso po ito. Pero ang importante po talaga rito sa ating mga kapulisyahan ay, uh, sabi nga ng presidente, bata iyan eh. Yung pagsusumbong, kasi kung minsan, hindi naman lahat ng bata uh, pupunta sa pulis, magpupunta sa barangay. So dapat